Kapal-kapal nga yata yung nabili ko din noon eh.
Ito sa TikTok shop ko na nabili. Naghanap kasi ako yung mga, ano, yung mga pampaswerte, yung ano. Kailangan ko talaga eh. Kaya i-open ko pa lang yung in-order ko sa TikTok shop ay yung ano, yung Golden Lucky Money. Eh, ito pinili ko yung Golden Lucky Money. Bubuksan ko wala siya, everyone. Nakakasya sa wallet ko. Para alamin kung ano ang magiging kapalaran ko para sa pagiging trabaho ko. Ito, nabuksan ko na siya. Ito. Siya ito, bubuksan ko. Hindi siya nakabubble wrap buti. Ano eh. Nakakarton lang siya. Ito, ayun. Ito siya ang maliit binili ko para sa lalagyan ko ng sa wallet ko. Ito, tatlo binili ko. Yung isa sa wallet ko na madalas ko ginamit. Yung isa ibibigay ko sa anak ko si Jasim. Pati yung isa, ano, yung pinakaano diyan, yung save money. Para sa kapalaran ko itong 2025. Kung ano na magiging trabaho ko, kung sana nga may makahanap ako na magandang trabaho ito. Kailangan ko to, yung Golden Lucky Money pearl na to. Ito siya everyone, no?
Alamin ko kung totoo ito, para kung effective to, para kung ano para tanggapin nila ako sa pag-apply ko sa trabaho na ma-hire nila ako doon. Ito ganyan everyone. Ito yung Lucky Cat nito, binili ko to. Simula nung ano eh, 2016 ko siya na nabili. Para sa ano yung para sa pagiging kapalaran ko nung ano, after ano siya eh, after 9 years ago na to yung ano, yung Lucky Cat, yung binili ko to. Sa labas lang binili na hindi pa ako nag-online, ano, bumibili sa online shop. Ito sa labas lang binili ko. Ito. Kaya pala kaya pala hindi gumana to yung Lucky Cat. Kaya pala nung last year 2024 ano, kaya pala hindi gumana yung kapalaran ko, kaya wala akong mahanap na magiging trabaho. Yun nga yung hirap na hirap na hirap ako makahanap ng trabaho. Kaya pala no, hindi ko na magamit yung mga ano, yung mga Lucky Charms ko. Pati ito hindi ko na magagamit kasi kinalawang na, hindi na siya gumana kasi 9 years na to yung Lucky Cat na to. Kasi kaya ayaw na, kaya natigil na saglit yung ano, yung Lucky Cat to. Hindi, kaya luma na to eh, nagluluma na siya. Pero display ko na ito yung Lucky Cat. Kahit ano, nakalawang na siya sa lalagyan ng battery. Kinalawang na, kaya hindi na siya gumana. Ganyan, ito. Kaya pala nagluluma, kaya hindi ako makabili nung last year yung mga ibang klase ng Lucky Charms, ganon. Ano eh, kaya pala hindi ako nakatanggap sa trabaho. Ito. Kaya gumawa ako ng content na to about sa Lucky Money Golden na to. Kasi kailangan ko na talaga to. Ito, ilalagay ko na to sa wallet ko. Ito, madalas ginamit ko. Ilagay ng mga barya kahit ano dyan. Lagay ng mga pera ko. Ito yung bibili. Ito, kung nagkatotoo na to, magiging kapalaran ko at yayaman ako nito para dumami na yung mga gastusin. Ito, ilalagay ko kung totoo ito para mabigyan ako ng swerte sa trabaho, maging trabaho ko. Alamin ko na lang kung totoo ito. Ito, nilagay ko na to sa wallet. Kasi kailangan ko na to ang ano, yung Golden Lucky Money para mabigyan ako ng kapalaran.
Tsaka magdasal na lang. Ito. Para sana na magiging mayaman ako. Para makabili ako kung anong gusto. Yung tungkol naman sa Lucky Charm, yung simula 2016 to 17, 18. Ito nagbibigay ng kapalaran sa akin ay mag-ipon ako ng mga barya, saka yung mga ganon, sa loob ng simula sa 2016, mga ano, mga tagli 5 piece, ano, 5 pesos challenge na inipon ko. Yung pala, kaya pala ano, dumarami mga naipon kong taglilima, at saka yung tagbe-20. Kaya nagbibigay sa akin ng kapalaran itong Lucky Cat. Kaya inipon ko na lang inipon araw-araw ito. Kaya pala ano, may, ano, totoo to yung Lucky Cat na to. Pati sa 2019, ano, yung nagkaroon ako ng ano, yung career ko ay yung ano, yung negosyo ko simula 2019. Ito siya oh. Kaya pala ano, nabigyan ako ng kapalaran nito. Ay tungkol pala ito sa negosyo to. Na mga lahat ng mga inipon ko ay magiging ano, yung puhunan para lumago yung mga negosyo ko. Kaya kasi hindi pa sa akin nung time na maging vlogger, kaya na-focus lang ako sa yung negosyo ko eh. Sa ito yung nagbibigay sa akin ng kapalaran. Ay tungkol pala to sa ano, yung sa negosyo to. Eh mula nung ano, nung matumal na yung negosyo ko, ayun. Eh ano, nagbago na yung isip ko na magpapalit na ang career ko, na humina ng benta ko, ayun. Kaya yung nagiging trabaho ko ay yan, yung kasambahay, ganyan. Para makaipon ako ulit ng mga papel-papel para sa mga pangangailangan ko sa kami mag-ina, ayun. Ito. Eh, display ko na lang to yung ano, yung tong Lucky Cat na to. Ito. Yung napanood nyo sa intro na pumunta ako sa Almar doon sa may Zabarte. Kasi naghanap ako mabibilan doon yung ano, yung ibang klase ng Lucky Charms. Kasi tapos na ako sa paggamit ito yung Lucky Cat, kaya may iba naman na ilalagay ko na Lucky Charms na matagal gamitin kagaya nito. Kaya bumili ako nito para matagal gamitin to. Para patuloy na ipagbibigay sa akin ng kapalaran ko taon-taon, ganyan. Ito. Ang mamahal pala yung mga ano doon, yung ano doon, yung Lucky Cat na to, ano, mahal na 200 na. Tsaka wala sa Zabarte Mall yung mga ganyan, no? Yung Lucky Money Golden, wala. Sa TikTok shop talaga ano ang mabibili doon. Wala doon sa may ano, sa labas doon. Sa online lang ang meron doon ganyan, yung Lucky Yan yung lucky money na to. Kasi kailangan ko na talaga para matagal na gamitin. Ito yung isa, nilagay ko sa wallet ko. Pati yung kay Jasim, ibibigay ko to mamaya. Kasi mamaya pa uwi yun, galing school yun eh. Lalagay niya sa wallet niya. Tsaka ganun din, na kung ano na magiging trabaho niya, para mabigyan siya ng swerte ng anak ko, ganyan. Ibibigay ko to. Kasi kailangan ko na talagang, ano, kailangan ko talagang lucky money na to. Kaya pala, matagal ako di ako makagamit, na di ko nagamit yung ano, yung ibang klase ng Lucky Charms. Kaya may na ang battery itong yung ano, yung lucky cat na to. Parang feeling ko lang na parang wala na akong tiwala sa mga ano yung mga ganyan, mga pampaswerte na ano, parang papahinga lang ako sa ano yung mga sa ano yung sa pagpaswerte. Parang feeling ko lang na walang mangyari, hindi ako naniniwala. Saka ito, kaya ito pinili ko to para matagal gamitin, tsaka ayun. Kung ano na, kung magkatotoo na tong taon na to, tsaka sa darating ng panahon ay magkakaroon ako ng magandang kapalaran. Itong lucky money to. Kung sana patuloy ng pagbibigay sa akin ng magandang kapalaran ko. Kaya unahin ko na lang ang sarili ko para magpapayaman ako. Para pinili ko na lang na tahimik na ang buhay ko. Tsaka magpapasarap na ang buhay namin kami mag-ina. Magpapayaman kami. Kaya kailangan ko to. Wag lang na hinihiling nyo sa akin about sa ano doon na kagaya yung na pinapanood yun, no? Pinapanood nyo sa previous vlog ko na ito, na kaibigan mahal kita. Panoorin nyo na lang everyone kung may oras kayo. Kaya tsaka makinig kayo sa mga sinasabi ko doon sa previous vlog ko everyone. Ayan na, okay na. Ayan lang po ang topic natin for today's video kung about sa ano ko yung Golden Lucky Money na maliit lang binili ko. Sa halagang 60 pesos lang ito, yung binili ko. Tatlo for 60 pesos. Yung isa 8 pesos yun na binili ko. 8 pesos. Kaya pinili ko lang mga afford lang. Kaya pinili ko 60 pesos lang. Ito. Kailangan ko na talaga, kailangan ko na talaga to. Alamin ko sa darating ng panahon kung magkakatotoo ba to, kung effective sa akin ang golden lucky money na to. Okay, yun lang. Inday FM here. And see you in my next video. Just good vibes and spread loves everyone, and have a nice day!